Alas kwatro y medya ng hapon, Hulyo sixteen, nineteen ninety. Sa loob lamang ng forty-five na segundo, isang malagim na trahedya ang yumanig sa buong Luzon. Isang napakalakas na lindol na may magnitude na seven point seven ang nagpabago sa buhay ng libu-libong Pilipino. Ang mga syudad ng Baguio, Cabanatuan at Dagupan na dating masisigla ay gumuho sa isang iglap. Nagmistulang war zone ang mga lugar na ito. Mga gusali, hotel at mga kabahayan, gumuho na parang mga kastilyong buhangin. Sa ilalim ng mga semento at bakal, libo-libo ang naipit at nag-agaw buhay. Sa huli, mahigit one to six hundred na buhay ang kinitil ng lindol at nasa one hundred thousand pamilya ang nawalan ng tahanan. Isa ito sa pinakamalakas na lindol sa kasaysayan ng Pilipinas, isang bangungot na hinding-hindi malilimutan. Salamat sa panonood, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang kwentong tulad nito.